Nya magkuan kani.
Nahinog ng nangka, guys, everyone.
Kuan kani kuan. Imuhang
Gonna get na the ripe jackfruit. Ano na siya, hinog na.
sino sa hinog?
Already ripe, ripe.
Ah, overripe.
Ah, wa pa na <laughs> overripe.
<laughs> Kani o kani hapit na ni.
Ti.
O snacks snacks lang.
<laughs>
Pareha ko sa kuan eh. Charge man ni nako niya. Tumini sa kuan ba ya. Nakalami sa lang nangka niya. Ikuan dahil na ikuan.
Tilawi sa ti. Tamis ba ti?
Ih, ko. Kakatol. Ay dili man ni gulayon mi.
Te, tamis? <laughs> Sige na sila cellphone.
Bibo kay no.
Wow, slice na oh. So gwapa our kuan. Nangka. Hmm. So may liwat sa nag-slice.
Liwat sa tag-iya ni.
<laughs> Char. <laughs> Our nangka is here, jackfruit. Uh, oh, ini.
Nay.
Ah, nag-slice siya sa nangka. Jackfruit.
Abot yun mig simba ang bishop, si bishop maupaw na siya oh.
Our yummy, yummy fruit, jackfruit from backyard.
Ready, ready bitaw inigulit niyo. Naglimpyo man siya sa iyang lawas.
Mm, new harvest.
Naglimpyo sa iyang kuan. Happy birthday, Loy!
Ba? So fresh.
Okay.
Ah, nalatik na siya guys, everyone.
Ang kanya. Hmm.
Among biko.
Pati kaayo oh.
Mm. No, gwapa siya nga pagkabiko, liwat sa mga nagbiko. <laughs> Ah, ano raman na.
Oo.
<laughs> Di pa oh. Ah. No?
Ako mabasa ni guys.
<laughs> Mabasa ang
Kay basa na ni daan. Mabasa ang bilat.
ah, si Auntie Ingin nagbiko guys, everyone.
Hoy.
Mm. <laughs> Beko, beko.
Biko, biko. Ang biko.
And already done our biko. Oh, so gwapa buyag no. Our tapol biko. Craving for this. Fresh pa siya from my farm. Mm. Yan, Alicia Bahal.
Paraw, paraw, luwag.
Hi, hi, hi! Char. Our ganap for today is we make biko. Uh, biko na tapol yung brown ba?
Hmm.
Okay, kakaunon mi og biko. Guys, everyone. Uh, we make latik. Latik, latik.